Today ay pupunta ako sa S M Fairview dahil nabalitaan kong pupunta si Adam Alejo at si Em doon. Kamakailan lang ay gumawa ako ng video wherein pinaliwanag ko sa inyo ang katotohanan sa pagmamahalan ni Adam at ni Em dahil maraming nagsasabing scripted daw ang kanilang love story. Kung hindi nyo pa napapanood yung video na iyon, ay panoorin nyo na para malaman nyo ang mga nangyari. At pagka-upload ko ng video na iyon, ay ilang araw lang ang nakalipas ay bigla akong nagulat dahil nag-comment si Em sa ginawa kong video. Dahil napanood ni Em yung ginawa kong video, ay malamang napanood din ni Adam Alejo yun. Kaya na-curious ako kung ano ba ang naging reaksyon nila sa ginawa kong video. Kaya napaisip ako na what if hanapin ko sila para maitanong ko sa kanila sa personal kung ano ba ang naging reaksyon nila sa videong ginawa ko. Isang araw habang natutulog ako ay may biglang nagchat sa akin. Pupunta daw si Adam at si Em sa S M Fairview para sa isang meet and greet event. Sakto medyo malapit lang kami sa S M Fairview kaya dali-dali na ako nag-asikaso. Pagkatapos ko mag-asikaso ay agad-agad na kami pumunta sa S M Fairview.
Ang mga videos na. So ayun guys, dito na kami sa may S M. Pupunta na kami sa loob. And three thirty na. Ang start ng prog ng event nila Adam, four P M. Sakto lang dating namin. Hanapin na namin yung place kung saan sila makikita.
Agad-agad na kami pumasok sa loob ng S M Fairview at agad-agad na namin hinanap ang event place nila Adam. Naligaw-ligaw pa nga kami kasi hindi namin alam kung saan banda yung location ng event. Kaya nagtanong na kami sa mga staff ng S M. Sa third floor daw ang event nila Adam, tabi daw ng Decathlon store. Kaya agad-agad na kami pumunta dun. Pag-akyat namin ay marami na ding mga taong nag-aantay kila Adam at Em. Habang di pa dumadating sila Adam ay pumasok muna kami sa Decathlon store. Maya-maya din ay bumalik na ulit kami sa location ng event nila Adam at ni Em.
So what's up guys? As of the moment, marami na nag-aantay. And siguro onting oras na lang to eh. Sisidatingan na to eh. Ayun oh. Oh. Marami-rami ng tao and nandito na din naman kami. Aantay na lang namin magsimula.
Makalipas ang ilang minuto ay ito na. Dumating na sila Adam at si Em.
Nandito na sila, nandito na ayun oh.
Pagkita ko sa personal kay Em ay namangha ako. Grabe yung datingan niya sa personal. Talagang nakaka-starstruck. Pagdating nila ay nag-announce sila na magpapalaro sila ng Bring Me.
Po, can you say salamat po?
Palakpak! Filming namin is yung something na alam namin na nasa inyo na. Okay?
Sa mga oras na ito ay naghahanap na ako ng tiyempo para makausap ko na silang dalawa. Pero dahil nagpapalaro pa sila ay hindi ko pa sila pwedeng maabala. Sinimulan na nila magpalaro ng Bring Me.
If you have wallet,
Tol, akala ko. <laughs> Uy, wala na! Oh! Ay! Tol, ito tol, oh! Ito tol, oh! Tol, oh! Tol! Tropa mo to, tol!
raise up if you have a calculator.
So basically, umikot lang ang oras nila Adam at ni Em sa pagpapalaro ng Bring Me. Pagkatapos nila magpalaro ng Bring Me ay akmang aalis na sila para umuwi. Kaya lumapit na ako para masubukang makausap sila Adam Alejo at si Em. Sa kasamaang palad ay hindi natin sila nakausap dahil sobrang dami talagang tao, kaya nagmamadali din sila.
So ayun guys, pumasok na sila Adam dito sa may S M store. Hindi na namin sinundan kasi magbablog na yon. At ayun, sayang di, di natin sila nakausap kasi sobrang busy nila. Di natin naabala. Di tayo nakapagpakilala kay Em, sayang pa rin. Sayang, sayang. Pero next time, malay mo, meron namang kasunod, di ba? Eh, sa mga ganito talagang event, hindi talaga natin sila makakausap na maayos dahil sobrang busy talaga nila. Next time, uh, ma makakausap ko rin yan sila Adam pati si Em.